Ang magandang pag-iisip ay walang galit at nagdadala ng perpektong pag-ibig. Kapag iniisip natin ang Diyos na magandang tumitingin kahit sa ating mga makasalanang kaluluwa, walang dahilan para magalit tayo sa ating mga kapatid na nasa tabi natin. Kung sisikapin nating tingnan ng maganda ang ating mga kapatid ng walang galit sa ating mga puso, makakamit natin ang perpektong pag-ibig.